Narito ang pinakamabisang paraan upang putulin na natin ang sumpa ng kahirapan sa ating pamilya at pati na rin sa ating sarili. Kaya't panoorin mo ang buong video para marami kang matutunan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video. Ang aking video ay naglalaman ng mga mahahalagang impormasyon, mga simbolo, mga kahulugan ng panaginip, mga maswerteng numero at zodiac signs. Ang lahat ng ito ay gabay lamang at base sa mga eksperto at astrolohiya. Tanging bituin lamang ang nagbigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Palagi niyong tatandaan na mas malakas ang paniniwala dapat natin sa Panginoon upang lalo pa tayong gabayan sa ating araw-araw na tungkulin. At lagi mong tatandaan nasa sa ating mga kamay, pagsisikap, kabutihan sa kapwa ang siyang magpapaunlad sa atin. Kung sa tingin mo ay hindi para sa iyo ang mga ibabahagi ko, ay maaari mo nang i-skip ang videong ito. Alam mo bang napakalaki ng epekto ng kahirapan sa ating buhay? Karamihan pa ay maraming tao ang nakakagawa ng mga masasama dahil maraming tao ngayon ang nagugutom dahil sa kahirapan. Sa video kong ito ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba putulin ang sumpa ng kahirapan, pati na rin ang ating nararanasan sa ating pamilya. Bakit nga ba maraming tao ang naghihirap at nagdudusa? Alam mo bang natuklasan ko ito sa aming mentor at expert sa pagpapayaman? At ang aming mentor na ito ay nagpapahayag at nagbabahagi ng kanyang impormasyon. Siya ay nagtuturo ng healing miracles sa ating body, mind, and spirits. Narito ang pinakaimportanteng dapat mong malaman at dapat mong gawin ngayon din na naririnig mo ang aking video. Kailangan mo nang baguhin ang aspeto ng iyong buhay. Ngayong ituturo ko na sa inyo para putulin ang sumpa ng kahirapan. Ito ay ang forgiveness practice. Kailangan niyong magpatawad sa mga taong nakagawa sa inyo ng masama. At ganun din, kailangan niyong patawarin ang inyong sarili sa mga nagawa ninyong mali. Alam mo bang may tinatawag tayong ancestral karma? At kapag meron tayong ancestral karma, dito na papasok yung ating blockages sa pagyaman.
At alam mo ba, kapag meron tayong karma na dala-dala at bigat sa ating puso, ito ang dahilan kung bakit napakabagal ng ating pagyaman o pag-asenso. Kaya't nagtataka tayo, bakit maraming tao ang naghihirap sa ating paligid? Dahil alam mo bang ito ang tinatawag nating meron silang ancestral karma o yung kanilang mga ninuno ay may mga nagawang mali noong unang panahon at hindi natin ito alam. At ito pa ang aking nalaman. Ito pala ay napapasa ang mabigat na karmang nasa sa ating ancestors o mga ninuno ay napapasa pala ito sa atin, kung kaya't napakabigat ng ating pagyaman. At ito pa ang pinakamatindi, ito pala ay napapasa hanggang sa ikapitong henerasyon ng ating angkan. Alam mo bang napakabigat ng karmang daladala ng ating mga ancestors, kung kaya't bakit nahihirapan tayo sa buhay? Tingnan mo at masdan mong mabuti ang ibang taong nasa paligid natin. Bakit nga ba yung iba ay bilyonaryo at napakagaan ng daloy ng pera sa kanila? Subalit sa atin parang nagtatrabaho naman tayo, ginagawa naman natin lahat, nagpapawis naman tayo araw-araw para kumita. Subalit nagugutom pa rin tayo, kinukulang pa rin tayo. Maraming mga katanungan sa ating isipan na sadyang kay hirap sagutin at walang sino man ang nakakasagot ng mga katanungan natin. Ngayong narinig mo ang aking video, ito na ang kasagutan sa iyong tanong. Kaya't naghihirap ka ngayon dahil sa ginawa ng iyong mga ninuno noong unang panahon. Sila ay may mga ginawang hindi maganda. O ito ang tinatawag na bad karma. Kung kaya't mamamasdan mo ang iyong sarili, isa ka rin sa nahihirapan dahil kasali ka sa 7 henerasyon. At napapasa rin ito sa bloodline ng inyong pamilya o kaya sa magiging anak o apu-apuhan mo. Ano nga ba ang pinakasolusyon dito upang mawala ang karmang ito? At para putulin na natin ang sumpa na nananahan sa ating buhay at sa ating pamilya. Ganito lamang ang iyong gagawin. Maglaan ka ng isang prayer o panalangin araw-araw at gagawin mo ito at ito na ang iyong gagawing habit o misyon. Subalit bago ka magbigay ng prayer, siguraduhin lamang na makipag-communicate ka muna sa taas o sa Panginoon na bago ka humingi ng pagpapatawad sa iyong mga ninuno at mga kaaway.
Ito ang unang-una mong gagawin. Humingi ka muna ng kapatawaran sa mga nagawa mong kasalanan. At sa mga taong nagawan mo rin ng kasalanan o nagawan ka ng kasalanan, kailangan mo nang magpatawad ngayon din. Kailangan mo nang alisin ang galit na nandyan sa iyong puso dahil baliwala ang lahat ng iyong mga prayer kung hindi ka nagpapatawad sa mga taong nakagawa sa iyo ng masama. Kaya kung napapakinggan mo ang video kong ito, sundan mo lamang ang gagawin ko. Ikaw ba ay merong upuan sa inyong kwarto? Maaari kang umupo at ipikit ang inyong mga mata at taimtim na manalangin sa Maykapal. Ito lamang ang inyong sasabihin. Patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan. Hindi ko sinasadyang masaktan ko sila. Ako po'y labis na nasaktan sa mga nangyari sa aking nakaraan. Subalit ngayon, turuan mo ang aking puso na magpatawad. At ngayon, ibibigay ko ang lahat ng bigat ng aking nararamdaman. Ibibigay ko ito sa iyong mga kamay at iniaalay ko na ngayon ang lahat ng mga pasakit na nararamdaman ko. Siguraduhin lamang na ikaw ay taos-pusong nananalangin at ito ay galing sa iyong puso. Siguraduhin lamang na ikaw ay sincere dahil nalalaman ng Diyos ang iyong panalangin kung ikaw nga ba ay totoo sa iyong mga sinasabi. At kapag sincere ka na sa iyong panalangin na humihingi ka ng kapatawaran sa mga kasalanan, ay maaari ka nang mag-exhale o ilabas mo na ang iyong sama ng loob. Ipaubaya mo na lamang ito sa hangin at sa Diyos. Ang mga taong nanakit sa iyo noon, kalimutan mo na ngayon. Bigyan mo ng kaliwanagan at kapayapaan ang iyong isip at puso. At kapag napatawad ka na ng Diyos sa iyong mga panalangin at pinatawad mo na rin ang iyong sarili, pati ang iyong mga kaaway, ganito na ang iyong gagawin. Ipanalangin mo na ang iyong mga ancestors na may mga ginawang mabibigat na kasalanan. Isali mo sila sa iyong panalangin. Ganito lamang ang iyong sasabihin upang putulin ang karma ng iyong mga ninuno. At ito ang iyong panalangin na babanggitin. Patawarin mo po ang aking mga ninuno, ang aking mga lola, ang aking mga magulang. Lahat sila ay patawarin mo na sa kanilang mga ginawang mabibigat na kasalanan noong unang panahon.
Kami po ay humihingi ng gabay sa iyo at pag-asa. Bigyan mo kami ng kaginhawahan sa buhay. At patawarin mo nawa ang aming mga ninuno kung sino man ang kanilang mga nasaktan noong unang panahon na siyang nagbibigay sakit at hirap sa amin ngayon. Kami po ngayon ay nagdudusa dahil sa kanilang mga nagawang kasalanan. Ako po ay isang instrumento upang putulin ang sumpang ito. Pakinggan mo nawa ang aking panalangin. At kapag natapos mo nang banggitin ang prayer na ito, ay maaari mo nang ibukas ang iyong mga mata. At huminga ka na ng maluwag dahil napakinggan na ng Diyos ang iyong mga panalangin. At maghintay ka na lamang ng tamang panahon dahil darating na sa iyo ang magaan na blessing at daloy ng pera at kasaganahan ay mapapasayo. At upang mas mangyari pa ang iyong mga hinahangad sa Diyos, ay dapat sabayan mo ito ng pagsisikap at pagtitiyaga sa buhay. Kailangan pa rin natin kumayod at magtrabaho dahil sinasabi nga natin na nasa sa Diyos ang awa, nasa sa tao ang gawa. At ngayong napakinggan mong lahat ang aking video, isa ka sa maswerteng nanunood. Maraming salamat at good luck!